Kumusta kabayan? Magandang araw po sa inyo. Ikaw ba isang OFW at naghahanap din ng mapagkakitaan habang ginagawa ang iyong full-time job? So, hindi ka nagkakamali ng pinapanood kabayan, pakitapos lang baka sakali makatulong. Ako nga pala si Erwin Ancheta at kasalukuyan nakatira dito sa Queensland, Australia at nagtatrabaho bilang piggery technician sa loob ng 4 na taon. At bukod sa pagiging isang piggery technician dito sa Australia, kabayan, ay isa rin akong business owner o digital business owner. At kasalukuyan po, ayan, makita nyo naman na nagtitraining tayo palagi. Isa po sa kagandahan ng business na to kabayan ay hindi mo na kailangan magmakaawa sa iyong mga kaibigan, sa mga kamag-anak o sa iyong mga kakilala. Dahil ang business na ito kabayan ay merong sariling automated system na siya lang bahalang maghanap sa iyong mga prospect at yung mga leads mo. Hindi mo na kailangan magmakaawa sa mga kakilala mo kabayan. Isa sa mga kagandahan ng business na ito dahil nga meron tayong automated system. At kung interesado ka kung paano malaman yung business na ito kabayan, ay pakibisita ang aking website www.erwinsway.com at mag-register lang po kayo doon. Lagay nyo lang ang complete name, tapos ang inyong email address at magkakaroon na kayo ng access para mapanood ang free webinar. 90 minutes lang naman to kabayan. Makikita mo doon yung mga tao na mga totoong tao na nag-success talaga dito sa business na to at kasalukuyan kumikita sila ngayon sa 5 to 6 digits a month mga kabayan, no? Ang usapan kasi dito hindi naman kasi sa peso. Dollar po kasi siya, kaya talaga napakalaki ng compensation kumpara sa ibang mga business online. So, kagandahan ng business na to kabayan ay pwede mo siyang dalhin kahit saan mo gusto pumunta. Basta meron ka lang internet connection, dala mo yung cellphone mo o kaya yung laptop mo. Basta kung saan meron kang internet connection, pwedeng-pwede mong gawin tong business na to kabayan. Doable siya anytime, anywhere, kahit saan mo gusto pumunta. Pwede mo siyang dalhin. Kagandahan nito kasi globally ang business na to kabayan. Alam niyo naman, digital business, at alam naman natin na ang panahon natin ngayon talaga nasa digital world na rin tayo. Kaya ba't di natin subukan yung mga digital business, di ba? Sa marami na rin ganitong klase ng negosyo na nagkalat ngayon sa social media, at kung nakakita ka na rin ng mga ganitong ads na nagpa-pop up sa iyong Facebook, bakit di mo subukan kabayan? Baka ito na yung panahon para magbago na rin ang buhay mo. Kasi sa business na to kabayan, napakarami ng buhay na nabago, no? At isa na tayo doon kabayan na kasalukuyang ginagawa natin ng business na to. At kung interesado ka para paano malaman, paano matutunan yung negosyo na to kabayan, ay yun nga, bisitahin mo lang aking website o click the Mag-comment ka lang dyan sa baba para maituro ko sa'yo kung paano. At kaganda ng business na to, no, napakaraming mentor at mga coach na pwedeng mag-guide sa atin kung hindi pa natin masyadong kabisado yung negosyo. Dito kabayan, hindi mo na kailangan maging magaling sa computer, magaling magsalita ng English, yung mga ganun. Kahit yung mga lengguwahe mo lang, sarili mong lengguwahe, pwede mo siyang gamitin dito kabayan. Huwag kang mag-alala kahit di ka masyado magaling sa English. Marami naman tayong mga coach dito at mga mentor na pwedeng mag-guide sa'yo kung sakaling may hindi ka naintindihan sa business. At kung sakali na mag-join ka sa business na to, kabayan, kagandahan nito, magkakaroon ka ng sarili mong training site na mapag-aaralan mo na mabuti yung tungkol sa business. Anytime na kung kailan mo siya gustong panoorin para mapag-aralan mo na maayos yung business, magkakaroon ka ng sariling training site. At ipapadala sa iyo yan ng system kung sakali na nag-join ka na sa business na to. At yung nasabi ko nga kanina, napakaganda kasi hindi mo na kailangan magmakaawa, di ba? Alam naman natin na lalo-lalo na sa ating mga nag-uumpisa pa lang sa negosyo, eh, napakahirap mangkumbinsi ng tao, di ba? Na magmamakaawa ka pa sa mga kakilala mo, sa mga kamag-anak mo para i-try yung business mo. Pero dito sa business na to, kabayan, hindi mo na kailangan na suyuin sila, magmakaawa ka pa sa kanila para mag-join lang sa business, no? Kasi nga, meron tayong automated system na tutulong sa'yo 24/7. Kahit na nagtatrabaho ka sa iyong full-time job, na pamasyal-pasyal lang, around the world, kung sakali. Pero yung business mo, nagwo-work pa rin siya para sa'yo. Kahit na hindi mo siya masyadong tututukan, yung business is working for you at the background 24/7. Yun ang kagandahan sa business nito, kabayan. So, ano pang hinihintay mo, ba't di mo umpisahan, di ba? Kailan ka mag-uumpisa kung kailan ka na matanda? Alam naman natin sa ating mga OFW, mga kagaya ko rin OFW, napakahirap kung sa sahod lang tayo umaasa lagi. Paano, hindi naman habang buhay malakas na yung katawan natin. Hindi natin alam sa darating na panahon, hihina na rin yung katawan natin. Hindi na rin natin kayang kumilos gaya ng kinikilos natin ngayon kasi nga kabataan pa natin, no? So, kailan ka pa mag-uumpisa para mabago ang buhay mo? Kung hanggat bata pa tayo, di ba, ba't di natin subukan? Take the risk, sabi nga nila, di ba? Kung di tayo magte-take ng risk, paano natin mababago yung buhay natin in the future, di ba? So, hanggat may lakas tayo at kaya-kaya pa natin na makipagsapalaran, ba't di natin subukan, no? Mas mahirap naman kung sakalang tayo mag-iisip pagka tumanda na tayo, di na natin kaya gawin yung mga bagay na gusto natin gawin gaya nung kabataan natin. So, ano pang hinihintay nyo, kabayan, no? Pakibisita lang aking website www.erwinsway.com at tuturuan ko kayo kung paano gawin ang business na to. So, hanggang dito na lang tong video na to, kabayan. Maraming maraming salamat sa panonood at sana'y na-inspired ko kayo kung paano mag-start ng business online at hintayin ko po kayo sa loob, kabayan. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless you. Salamat sa Diyos.